Morning. Kumusta guys? Good morning. Kumusta kayo dyan? Happy Friday! Bili tayo ng food. Bili ng food. <laughs> Bili ako ng food ng aking bossing, Char Char. Ay, nako. Gusto kong kumain pero hindi ako makakain. <laughs> Alam mo yung may mga pagkain na gusto kong kainin sa bahay. Pero hindi ako makakain. Mm, mm, mm. Ang ganda na naman ang sikat ng araw, guys. Yo, Friday na naman, guys. Friday na naman. Friday, Saturday, din Sunday na. Magkuso Island kami, guys. Sana i-bless tayo ni Papa God na maganda yung weather sa Sunday pohon. Pohon malo yung Ginoo. Kaya aron makaligo ta ng maayos. Sana maganda yung weather para maganda ang swimming kasi excited na ako. Nakabili na ako ng swimwear. Hmm. Bumili talaga ako ng ano, swimsuit doon sa ano, sa Decathlon. Ano siya, yung one piece lang. <clears throat> eighteen dollars. <laughs> Talagang bumili ako ng swimwear. Sabi ko nga, parang malaki sa akin kasi large yung binili ko. Eh, malaki naman na talaga ako eh. <laughs> Kaya sabi ko, large yung bibilhin ko. Pag hindi magkasya sa akin, ibigay ko sa mama ko kasi yung mama ko pag naligo, wala siyang swimwear. Saka maganda yung nabili ko kasi hindi siya open as in like, may open siya konti. Dito lang sa may likod banda. Hindi ano, masyadong dito tayo dada. Ay, ang init na guys. Ang init na ng Singapore. Tingnan mo tong anak ko, ang galing talaga. Sa gabi pa ako ng tawag ng tawag. Ngayon lang ako ni-reply. Ang galing-galing ng aking anak.
Ilang araw na akong hindi nakapag-exercise, guys. Namiss ko na ang mag-exercise. Kaso bawal mag-exercise kasi o kabubunot lang ng aking ngipin. Masakit ang kumain. <laughs> sixty-one kilograms na ako kahapon. Hindi ko alam ngayon. Hello! Yun guys, yan. <laughs> Go noodles. Ayun po, no. Dito, tas, dito sa Singapore, guys, hindi ka mahirapang bumili ng pagkain. <laughs> Kasi everywhere may, may, ano, may food court. Everywhere. Saan ka pupunta, merong mga food court. Di ba? <laughs> Pag magtipid-tipid ka rin sa pera mo, merong three dollars something, merong four dollars, pataas, makabili ka ng food mo. Pag sa drinks naman, one dollar something yung mga kape, mga kopi o, mga ganon. <laughs> Pero kapag ka magandang drinks naman ang gusto mo, oo, yung mga mayroong three dollars, four dollars. Sobrang init na today. Thank you sa panood, sa manonood nito.